Ka kung bakit parang nasaniban eh.
Ah.
Hindi pangkaraniwan itong nangyaring ito eh.
Oho.
Ito na siguro ang pinakamalala, pinaka siguro lantaran at walang pakundangan na pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Opo.
Paano mo iisipin na kaya nilang gawin yon nang hindi man lang sila nagkaroon ng konting remorse sa sarili nila?
Oho, may konti man lang Oho.
Yung pag-aalinlangan, yung pag-aatubili, hindi eh. Systematic. Talagang pinlano.
Oho.
Isip-isipin mo yung pagnanakaw nagsimula sa budget mismo.
Ah.
Pagkaraniwan yung magnanakaw eh. Dahil sa, alam mo, may pangkaraniwang, may damdamin yan eh. May guilt feeling din yan, nahihiya.
Ay, totoo naman rin yan. Oo.
Kaya nga kung minsan magnanakaw yan sa hindi mo alam eh. Gabi.
Oho.
Saka nakatakip pa mukha.
Nakatakip pa, dahil nahihiya eh.
Oho, oho.
Ito kabila pa. Kabila pa nung mga magnanakaw na kilala natin.
Oo.
Walang takip ang mukha.
Nagpapapicture pa yata eh.
Oo. Kung tawagin eh, honorable.
Ah.
Eh, ito na yung nakikita kong pinakalundo,
Pinakamalala, pinaka-worst.
Pinakamalala.
Oho.
Sapagkat alam mo, ano na ito eh. Ewan ko, Nelson, sa avatar mo, kung meron kang makukuhang isang salita na po pwedeng aakma, madidescribe mo.
Oho.
Yung sidhi ng kanilang pag, ano ang tawag doon, yung wala nang kasapatan eh. Hindi na milyon ito, hindi na bilyon eh, trilyon ang pinag-uusapan dito eh.
Trilyon na po. Totoo kayo.
At sana man lang, yung perang pinag-uusapan natin ay hindi makadidisgrasya sa bansa natin.
Ay, nako.
Lalong-lalo na sa marami nating kababayan na kung makikita mo ang kalagayan sa buhay.
Oho.
Wala nga pampagamot eh.
Totoo po.
Pagkain, talagang makikita mo, hindi makapag-aral. Nakikita mo yung pinuntahan ko sa Agusan. Ni tsinelas, wala yung mga bata eh.
Oho.
Totoo.
Kaya mabuti na lang yung kasama ko, mabuti na lang naisip niya. Sabi ko, bakit naman ka ako yung mga tsinelas, hindi pare-pareho ka ako yung <clears throat> kulay.
Oo.
Hayaan mo na ko, sabi niya, importante lang, meron silang...
Meron sa sapin sa paa.
Oo.
Oho.
Isip mo eh, kaliwa, berde, yung kanan, blue eh.
Butas pa yan.
Oo. Pero kahit papano, nabigyan lahat ng tsinelas ng mga bata.
Opo.
<clears throat>